Hello guys! Nanghalian na tayo. Sabaw na maya-maya.
Boy, yung sili, boy.
Ah?
Sili. Kaya mo.
Sarap, sarap.
Ano eh?
Kamay ako.
Isabela pa rin ba ba binigyan?
Sabi mo ano?
Eh.
Umakyat ako sa taas.
Sabi ko, hindi na sinabi sa akin. May bagyo. Boy! Boy! Wala tayo mga itong lalagyan lang mo lawan niya niya dong. Kung baba dong. Ah, bante. Tapag ya dong.
Dadaan daw yun ng La Union.
Tapos na. Ano?
Ano tapos na?
Galing na siya doon. Tapos sabi niya, ba, diretso na ako ng ano. Tapos na ako. Saan ka ba? Isabela. Ha? Boy!
Nakatubo kaya dyan ginagawa niya.
Hindi ako eh. Binabayaran.
May utang daw yung dideliveran niya ah.
Ha?
Sisingilin niya.
Lahat naman ang kinukuha sa kanya, ano yan eh. Bayad utang. Para si Arnel, si ano, Aldrin. Eh. Hindi naman siya makakuha ng customer kung hindi niya gagawin yan. Kasi kay Dodong lahat kumukuha yan eh. Pinabayad niya na.
Meron nga daw sa ano din eh. Sa Quezon, sabi, Quezon, ano, yung daw siya.
Quezon?
Quezon, sabi ko ah. Ito ngayon, tayo. Hindi, dahilan daw. Dati, umalis sila dalawa ni JR eh. Pagkahapon silang dalawa eh. Gabi na sila dumating dito. Pero nag-ano pa sila, nag ano pa sila sa swimming pool. Ah, swimming pool. Ano ba ito, itlog?
Bituka niya yan.
Pwede ba kainin to?
Hmm.
Big Mom, gamit ng malamig tubig.
Sino?
Big Man. Yan maglalagay. Ako ko maglalagay ito.
Baka may hangover yan. Hindi ko kahapon eh. Kulang pa. Gulay yata, kunin mo. Kamote yata eh. Kaya kaya yung gagawin ng kamote pag pinaano ko pa yan. Bantang.
Konti lang naman yan.
7,000 daw siningil sa kanya kagabi. Pabakuna siya eh. Ewan ko ba't napabakuna. Ano ba't napabakuna daw siya ano?
Eh?
Ba't napabakuna? Si Blonson.
Ha?
Si Blonson.
Oh.
Tanong sana kung ba't napabakuna.
Hmm.
7,000 nga daw kahapon. Pumila siya doon sa <clears throat> doon siya pumila sa Commonwealth. 25,000 na yun. Umuwi siya kagabi.
Anong bakuna?
Ano alam. Bakit ako? Umuwi ka. Mahal eh. Ano bang gagawin? Ano ba? Ano, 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 ano? Ang dami sinasabi. Sabi, uwi ka, mag-deliver ka bukas. May problema ka pala. Pumunta ka sa ano, dyan sa ano, bukas ka na mag-deliver, sabi ko. Meron dyan anti-rabies sa taas.
Bakit? Anong kakagat?
Hindi ko alam eh, kung bakit eh. May rabies, may tetano, binabanggit eh. Tapos umalis kagabi, may tinuro daw si Santi na pumunta. Ano, kung may <clears throat> laman ng Gcash ko, hindi na ako marunong ako niyan. Baba kay Baba. Pero kung paano nakabayad 7,000 daw.
Tapos na ba? Sabi niya. Hindi na raw siya matitano, eh maano, marabi. Forever na raw yung sundot sa kanya. Baka kinagat ng aso niya. Baka daw mo.
Saan?
Yung aso sa taas. Baka may kalmot siguro.
Maharot nga yan eh.
Sabi ko, kung hindi ka magpabakuna ngayon, huwag ka mag-deliver. Bukas na lang. Umalis ka kagabi. Yun na. Kagabi nung lumabas ako, pinakita niya yung mga ano dito. Yung mga person. 7,000 pa, sabi niya, ano na, isang tusok lang. Pero matagal na raw yun. Ba, ano ito? Ano ba yung ano mo?
Wala. Yan.
Ito na.
Ang taba ng isda. Sarap. Taba ng maya-maya. Yan. Ako na lang mag-isa. Taba kasi ng isda. Sarap tong maya-maya isabaw. Sarap sana ito. Chili garlic sauce. Kaso ano, maanghang. Tama. Sobrang anghang nito. Higupin natin yung sabaw. No?
Ayan, may natira pa oh. Mamaya, hapunan. Yan na rin ang ulam ko. Tapos na ako kumain. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.